Mas masarap mamatay sa kamay ng mga kaaway kaysa sa kamay ng kaibigan. Matandang kasabihan na di natin maipagkakailang totoo. At sabi nga nila, blood is thicker than water daw, na kahit na magpakasama-sama ka pa sa mundong ito, sa huli ay pamilya mo pa rin ang dadamay sa'yo. Ikaw kaibigan, naniniwala ka ba sa mga kasabihang yan? Ngunit sino nga ba ang pamilyang maituturing mong dadamay sa'yo? Yung mga kapatid mo sa dugo at laman? O yung mga kapatid mo sa iyong mga ipinaglalaban? Halika't magbalik tanaw tayo sa kasaysayan ng isang taong piniling mamuhay ng banal, ngunit pinilit inagaw ng kapalaran at hinila siya patungo sa magulo at marahas na mundo alang-alang sa kanyang liping pinoprotektahan. Ang kwento ng buhay ni Father Conrado Balweg o yung tinaguriang Rebeldeng Pari. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Conrado Balweg ay isinilang mula sa isang mahirap na pamilya noong ika-dalawampu't siyam ng Disyembre taong nineteen forty-two. Ang kanyang lipi ay nabibilang sa tribo ng Tinggian o kilala rin sa tawag na Itneg. Sila yung tribo sa Cordillera na tinatawag din nilang mga taong bundok noong una. Malayo sila sa kabihasnan, kaya matatawag din nating mga taong walang sibilisasyon. Ibig sabihin, namumuhay sila na parang mga kagaya ng mga tribong napapanood mo sa mga pelikula. Sinasamba ang mga ilog at kalikasan, nagsasaka para may makain, meron silang sariling mundo sa madaling salita, at inosenteng inosente sa bahid ng kasalanan. Pero ganun pa man, walang dahilan para sila ay matahi ng mga edukadong tao sa lipunan. Dahil ang mga taong Itneg ay isinilang na mandirigma. Maraming mga tao sa lugar nila ang naniniwala na ang lahing ito ni Conrado ay nagmula sa angkan ng mga headhunters. Sila yung mga piling-piling tribo na malulupit sa digmaan at ginagawang koleksyon ang mga ulo ng mga kaaway bilang tropeyo sa kanilang mga tagumpay. Masyadong marahas ang ganitong pamumuhay at alam ng ina nang noon ay bata pang si Conrado na ganito rin ang sasapiting kapalaran ng kanyang mga anak dahil isa sila sa mga tagapagmana ng kanilang lahi. Kaya't para makaiwas sa kapalarang iyon, nagdesisyon ng kanyang mga magulang na umalis sila sa lugar na iyon at papasukin siya sa seminaryo upang makaiwas sa karahasan. Nag-aral siya ng pagpapari sa School of International Order of the Stellar Missionaries, ang Societas